Okay, magandang hapon sa ating lahat at welcome sa ika-anim na Novena Misa. So matindi yung diskusyon uh, ng ating uh, Panginoon at itong mga Pariseo. Now, napaka-istrikto ang batas uh, na ito. Kapag araw ng pamamahinga, kamatayan ang katumbas nito. Kaya nung makita ng mga Pariseo na kumain, okay, yung mga alagad ni Jesus, eh, sabi ng mga Pariseo, Uh, mahigpit na ipinagbawal sa kautusan uh, sa araw ng pamamahinga. Uh, yung kumain, magbuhat, ano pa, ano. Kaya kung, kung ibalik sa panahon natin ngayon, <laughs> maraming maparurusahan. Kaya sabi ni Kristo, uh, dahil sa batas na yan, maraming namamatay. Uh, kaya maganda yung kanyang uh, tanong, ang tanong ni Jesus, ano ba ang naaayon? Ano ba ang mabuti para sa Diyos? Ang mabuhay o ang mamatay? So, so dito parang parang sa tingin natin, uh, nilabag ni Jesus ang kautosang ito. O, sa palagay nyo, nilabag ba ni Jesus ang kautusan sa araw ng pamamahinga? Sa palagay nyo, may binanggit si Kristo na may isang taong mas higit pa uh, kaysa araw ng pamamahinga at tinutukoy niya ang kanyang sarili. Ang ibig sabihin, meron siyang authority na pwede niyang gawin, pwedeng hindi. Bakit? May time sa, uh, sa Gospel of Luke five, uh, thirty-three to thirty-eight. Ito ay tungkol naman sa pag-aayuno. Kasi may mga alagad si Juan doon, and then nakita ng mga alagad ni Juan na si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nakipagkainan pa, <laughs> nakipag-inuman <laughs> doon sa kasalan. Kaya sabi ng mga alagad, bakit daw ang mga alagad, sabi, sabi nila, bakit ang mga alagad ni Jesus ay patuloy pang kumain at nagiinom at hindi sila nag-aayuno? So ano ba ang sagot, sagot ni Kristo dito? Hinahayaan ba ninyong hindi kumain ang mga panauhin sa kasalan habang kasama pa nila ang lalaking kinakasal? At ang sabi niya, darating ang araw na kukunin sa kanila ang ikinasal, saka na sila mag-ayuno. So maganda din naman kasi uh, sa mga kaugalian ng mga nagnonovena o nagrorosaryo, di ba may sa bahay nagrorosaryo ka, maingay mong anak mo. <laughs> O ano ba yan, maingay. <laughs> So, nagkaroon ng distraction. Nang ibig sabihin ni Kristo dito, pagkatapos ng gawain, doon sila mag-aayuno. Kaysa sumusunod ka sa kautusan, tradisyon, and then merong humahadlang. Uh, hindi pa nga tapos eh, may gawain pa. So dito, mga kapatid, balikan natin yung kautusan ni Moises. Sa Exodo three, uh, twelve, uh, fourteen to eighteen. Kaya ano ba ang sabi ni Yahweh kay Moises? Ang sabi ni Yahweh, ipangilin ninyo ang araw ng pamamahinga sapagkat ito'y sagrado. Dito binanggit ni Yahweh, papatayin ang sinumang hindi magpahalaga rito at ititiwalag ang sinumang magtrabaho sa araw na ito. Okay, bawal talaga magtrabaho. Kahit kumain, bawal. How much more yung magtrabaho. Okay? Anim na araw kayo magtrabaho, ngunit ang ikapitong araw ay araw ng ganap ng pamamahinga at nakalaan ito para sa akin. Sabi ng Diyos, papatayin ang sinumang magtrabaho sa araw na ito. And then, napakatindi ang parusa. Okay? Ito yung obserbasyon natin. So, ganito ang, ang reaksyon ng mga Pariseo. Sino ba ito mga Pariseo? Ah, para kanino ba ang batas na ito? Kasi marami ng mga panibagong preacher, uh, lalo lang yung panahon natin ngayon, eh hindi naman kami Hudyo. Uh, kaya yung pagsamba natin, Linggo, hindi Sabado. Kasi yung pangpitong araw ay Sabado. So bakit Linggo sa atin? Eh sabi natin, tayo'y Kristiyano. And then ito, kung ang sa mga Hudyo, napaka-stricto ang Sabado, sa atin naman napakaluwag. <laughs> Yung iba nagsasamba, yung iba nagbabakasyon, yung iba pumasok sa school. So, ganito na ang panahon natin ngayon, kaya ganun ang reaksyon ng mga Pariseo. Bakit gumagawa kayo uh, ng ipinagbabawal ng kautusan sa araw ng pamamahinga? So, dapat i-implement din ito, no, sa panahon natin. Uh, bakit may mga school nagbubukas pa rin uh, sa araw ng Linggo o Sabado? Eh, bakit may trabaho pa rin sa araw ng Linggo at Sabado? Now, sa verse three, ano ba ang sagot ni Kristo dito? Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David na minsang nagutom sila uh, ng kanyang mga kasama? Di ba't pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog na bawal kainin ninuman liban sa mga pari lamang? Okay, totoo po yun. Kasi sa Jerusalem, hindi nga pwedeng pumasok ni simpleng tao sa sagrado. Uh, for example, ito ay sagrado ito eh, yung altar ng Diyos. Sacred yan, bawal kayong pumasok dyan. Napakatindi ang uh, batas na ito na pari lang ang pwedeng pumunta dyan. <laughs> Kasi ganun din po sa Old Testament, napakatindi yung kanilang babala uh, sa mga taong walang karapatang uh, uh, pumasok ni kumain uh, sa mga uh, pagtinapay na handog mula sa Diyos. Okay? Labag sa kautusan ang ginawa nila sapagkat ang mga pari lamang ang may karapatang kumain niyon. Uh, pero bakit kinain ni Haring David?
Sa palagay nyo. Alam nyo ba, namuhay si Yahweh kay Haring David? Nakiisa ang Diyos uh, kay Haring David. So ang gustong i-build up ni Kristo dito, meron silang authority. Kapag meron kang authority, pwede hindi ka nagkasala. Okay? Uh, malinaw po yun. Matthew twelve five, sabi ni Jesus, hindi ba ninyo nababasa sa kautusan na tuwing araw ng pamamahinga? Okay, binanggit ni Jesus dito, ang mga pari ay gumagawa, may ginagawa sa templo na bawal gawin sa araw ng pamamahinga. Ano ba ito? Kasi sa araw ng pamamahinga, dapat lahat ay magpahinga. Walang gagalaw, ni magbuhat ng ano-ano dyan, walang maglakwatsa dyan. Kasi araw ng pamamahinga. Ngayon, ang mga pari sa araw ng pamamahinga ay nag-insenso ng mga handog, ay di gumagalaw pa rin. Okay, yun yun ang gustong i-build up ni Kristo. Pero, ano bang sabi ni Jesus dito? Uh, pero hindi sila nag gayon may hindi sila nagkasala. Okay, bakit hindi sila nagkasala? Dahil inutusan ang mga pari na isagawa ang pag-insenso, uh, yung mga handog uh, sa araw ng pamamahinga. Okay, malinaw po yan. At ang sabi ni Jesus, may isang naririto na higit na dakila kaysa templo. Uh, tinutukoy ni Kristo na ako ay Panginoon ng araw ng pamamahinga. Kaya meron akong authority dyan. Habag ang nais ko at hindi handog. Yan ang sinabi ni Kristo. Si Jesus ay dakila pa sa kautusan at meron siyang authority sa kautusan. Ngayon, di ba, binanggit dito ni Kristo na kung darating ang araw na kukunin sa kanila ang ikinasal at saka na sila mag-aayuno. Nang ibig sabihin, kung si Jesus ay aakyat na sa langit, yan, sundin niyo ang kautusan. Gawin niyo ang kautusan. Pero nung si Jesus ay andun pa sa lupa, kasama ang mga apostol, mga kanyang mga alagad, meron pa siyang authority. Pwedeng sundin, pwedeng hindi. Kasi may gawain pa sila. Pagkatapos ng gawain, doon na sila mag-aayuno. Okay. Ang anak ng tao ay Panginoon ng araw ng pamamahinga. Nang ibig sabihin, uh, mas, di ba sinabi ni Kristo, mahalaga sa Diyos ay buhay, hindi kamatayan, hindi parusa, kundi buhay. Kaya yon, napakaganda. At alin ba ang sabi ni Kristo, alin ba ang naaayon sa kautusan, ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Papatayin ba siya dahil lumabag? <laughs> Ganun ba? Ganun ba ang pagkaintindi natin? O ang magligtas ng buhay uh, sa araw ng pamamahinga? Kaya nakita natin sa pagdating ni Kristo, medyo nagbago kaunti ang nakaugalian nila uh, sa pagsamba at siyempre itong araw ng pamamahinga. Merong uh, panahon din na nagkaroon ng conversation itong si Jesus at ang itong uh, Samaritana. Kasi ang mga Hudyo, Talagang ipinaglaban nila na sa Jerusalem lang dapat magsamba ang tao. Eh, talagang sa Jerusalem lang. And then itong mga Samaritano naman, nakipag, ano sila, na, nanindigan sila na dito sa bundok na ito ang tunay na pagsamba. Dahil dito sumamba ang aming ninuno na si Jacob. Okay. Sa John four twenty, ito yung issue ng pagsamba ng mga Samaritano at itong mga Hudyo. Kasi mga Samaritano sa bundok ang totoong uh, banal na lugar ng pagsamba sa Diyos. Dahil sinamba uh, ng kanilang mga ninuno ang Diyos na si Jacob. Then ang mga Hudyo naman, ang Jerusalem. Sabi nila, ang Jerusalem lamang ang dapat sam- uh, sambahin ang Diyos. Kasi doon sumamba si Haring David at uh, si Haring Solomon. Sila kasi yung uh, nagpasimula sa templo ng Jerusalem. So ano ba ang sagot ni Jesus dito sa verse twenty-one? Kay John four twenty-one, darating ang panahon na sasambahin ninyo ang Ama, hindi na sa bundok na ito o sa Jerusalem. Uh, alam nyo ba na yun ang naging dahilan kung bakit merong nag-aaway? Alam nyo ba ang dahilan ng gera ngayon ng ano? <laughs> Gera ng Israel ngayon at Palis, uh, itong Palestinian? Dahil dyan. Dahil sa claim na yan, na sabi ng Palestinian, kami ang totoo. <laughs> Kasi uh, ang mga panibagong Israel, Israelita ngayon ay uh, iba na. Nasa kanila daw ang bloodline, yung pagiging, pagiging Israelita. So, dumating na nga ang panahon, sabi ni Kristo, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Dito, binibuild up ni Kristo na hindi, hindi lang sa Jerusalem, hindi lang sa bundok na ito, kundi kahit saan. Napansin ninyo ang panahon natin ngayon, dito may simbahan. Ilan bang simbahan sa Atimonan? <laughs> Di ba ang dami na? Uh, kung susundin natin yung panahon noon, dapat Jerusalem lang. Uh, dapat yun lang sa bundok na yun dahil doon sumamba si Jacob. Pero sabi ni Kristo, dumating na nga ang panahon at ngayon na, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan at hindi na sa Jerusalem o, o sa bundok na ito, kundi, di ba sabi ni Kristo, kung may isa, dalawang nagkatipon sa pangalan ko, andyan ako. Ang ibig sabihin, merong valid uh, sa mga taong sumasamba sa Diyos. Hindi mahalaga sa Diyos yung lugar, hindi mahalaga sa Diyos kung marami. Ang mahalaga sa Diyos, tayong nagkatipon ngayon uh, sa pangalan ng Panginoon at sabi niya, andyan siya. Okay? So maganda na yon yung panahon natin kasi bukas na. Kasi alam niyo, outside Jerusalem, wala nang ibang simbahan. Pero dahil kay Kristo, nagsimula yung planting, planting ng mga churches, uh, nagsimula sa Jerusalem at hanggang sa Pilipinas dumating na at sa buong mundo. Nakarating na ang mga churches. Okay? So ito na ang oras, ito na ang panahon. Eh, ito na yung panahon natin na Uh, hindi tinitingnan ng Diyos ang lugar. Hindi tinitingnan ng Panginoon ang araw. Kasi yung iba, Sabado. Ang mga Kristiyano, Linggo. <laughs> Yung iba naman, may Huwebes. Uh, yung iba naman, uh, may Friday. Okay. Uh, hindi na mahalaga sa Diyos yun. Ang mahalaga, uh, sinasamba mo ang Diyos uh, sa araw na yan. Yun ang tinitingnan ni Kristo. Kaya dapat maintindihan natin na sa pagdating din ni Jesus, di ba kung basahin ninyo ang Hebreo, sinabi din ni Kristo na nung dumating ang panibagong tipan, kasi yung Old Testament ay yun yun ang pinakalumang tipan na nangako ang Diyos sa mga lahi na yan. Pero nung dumating si Kristo, nagbago. Nagbago ang uh, kaugalian, uh, yung pagsamba. Kaya hindi na handog, kundi habag, pagpapatawad. So ganun na ang pamamaraan ni Kristo. Kaya kung kayo'y nakakarinig sa Old Testament, uh, mahalaga din naman yung Old Testament. Pero yun nga, nasa New Testament na tayo at panibagong tipan ang tinitingnan natin. Kaya ito na ang pagsamba natin, ganito na ang pamamaraan natin, paano tayo sumamba sa Diyos, ang Diyos Espiritu at katotohanan. So naway maintindihan natin ang uh, pangangaral ni Kristo. Amen? Uh, sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama,